Doon pa yung sa baba, oh, yung mga balay-balay ito.
Grabe, oh. Oops. Dahan-dahan pababa.
Meron kayong drone dito? May drone siya kaya di.
Saan? Maganda sa ating.
Hindi mo dala daw.
Hindi to.
Hindi.
Magaling.
Set up muna natin yung
Grabe.
Layo ng barangay ni Kapitan.
laking kita siguro niya. Lawak eh.
Pero mahirap ang nakatira. Ay!
Ganito pala dito.
Grabe.
Doon, tatawid sa kabila.
Tatawid din sa kabila.
Ay.
Sus, Ginoo.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Don.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga ka-support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalinga, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ay.
Kasama natin.
Wow!
Iba ata ang
Kaya,
Do, hindi, hindi naman yata tayo dumaan dito, no?
napasukan natin.
Hala!
hindi nga.
Sus, Ginoo!
Wait lang, wait lang.
Kuwan lang dahil abutin lang
Baba lang
Gabayan ka kami
tayo.
kasi.
kapon!
Hello, ang ganda rin, no? Baba. Sayang yung drone shot dito.
Kaya tumaas ang balahibo ko agad.
Ang ganda.
Sa itlog.
Ah, grabe.
Grabe ka.
Dumaan sa kabila, pwede man.
Bakit dito tayo pinadaan ni Kapitan?
Oo. Siyempre, two, one way yan eh. Naka two way tayo.
Uy, laka. Sus, Ginoo ka, day. Jesus.
Four by four mo bro. Para lahat kumakayod.
Sus, Ginoo,
Yan.
Grabe na to.
kami na
Ay, wait lang, yung baba ko dito ya.
Hmm?
Kaya pa? Ay, diretso na lang.
Isa lang.
Hindi mo, pangini mo.
Sige alanganin.
Grabe na to.
Kumapit ka lang, kumapit ka lang. Sige lang ha. At ikahawakan man kita,
Kaya pa?
Sumisigaw yung sakay natin sa likod.
tutulungan kita, gagabayan kita. Ha?
Pababa masyado eh.
Okay, pagbalik sa labas ako. Kukuha ko ng video.
Sus, Ginoo, gabayan tayo.
Ay, grabe.
Ah!
Kim, magdasal ka na, Kim.
Agi.
Yan, dapat magdasal ka ba?
Lagi.
Patay.
Wala kaya?
Patay ka.
Ala! Uh! Ay, tumintik na.
Grabe, putik pa.
Jesus, Ginoo.
No, hindi mo nagpe-play. Hindi mo man, no, hindi mo nagpe-play.
Ah, bawal pa padaanan doon ng marami.
Yan yung mga kawayang maliliit, oh.
Yung pang, ano yan, no? Yung pantali. Sa bubong.
Gamit din yan sa bahay. Kasunod kaya sila, Clip?
Ayun o, sa likod. Pa-off na lang ng aircon. Okay, sige na rin.
Bro, pa-off ng aircon, bro.
I-off na lang yung aircon, kuya.
Free na tayo.
Off mo na yung aircon natin.
La! Grabe, oh.
Ano na puro ano, kagubatan.
La! Dahon!
Ano yung nagawa mo, kagubatan?
Oh, gubat.
Mga dahon-dahon.
Grabe yung bukid, oh. Dahon yung bukid.
Kita-kita yung langgam dyan sa
Dahil walang ganyan.
Ganda, oh. Grabe, oh.
Dahil walang ganyan mga bukid-bukid.
May alitap pa, oh. Ay, grabe, may unggoy sa ano, sa saging.
Ingat mo na, oh. Ayun, wow!
Ay, grabe!
Jesus Ginoo!
Ang daming saging!
Yan oh, yung bundok ang tinuturo ko.
Ay, kala ko mga- Kala ko mga saging, bro.
Banlag ka ba?
Bangag ito eh.
Batag. Andito na yung gym nila.
Daming batag.
Mga bangag ito itong mga kasama natin.
Mga baliw.
Grabe, oh.
Ay, grabe, may truck na pula.
Oh,
Grabe, nakarating na dito.
what a wonder.
Ay, mabini pa ito. Sa dulo pa.
Mabini pa ito?
Sa dulo, kabilang barangay pa.
Dito tayo sa lako.
Malayo pa pala.
Dito kami nagpunta dati. Survey. Is-space ba? Space.
Oh, space. Wow.
Motor lang kami dati. Motor, hospital.
Hello.
Hello.
To, magulis dili ka.
Ay, pabagsak yan, oh.
Ganda.
Dahan. May bangin dyan, oh.
Kanina mo kalmal sa inyo. Nonchalant.
To, grabe to, palusong to. To, dandan to.
Alaya, patay. Dandan lang, ya. Ya, dandan lang.
To, dandan lang.
Dan, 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 dan.
Uy, buwang.
Bitawan mo.
Ay, sorry, sorry.
Ano?
Oh, tingnan mo, kumakayod.
Sus, Ginoo.
Grabe.
Kuya tayo magbukod.
Parang ngayon na nakapunta ng bundok ah.
Ganda ng mga ng bubong ko. Ganda, mahal yung ganyan.
Pasubida. Pasubida tayo.
Paano, paano, paano?
Ay. Ay, oh. Nagdas na ito lang, oh.
Ganda. Da, da, na, natitibag, natitibag yan, ano? Natitibag ng tao ang mga ganyan kaso libre ba po? Ito talaga ang mga tao, ano?
Nila kanina, sharing of thoughts.
Oo. Kung ano po yung kaba po namin dito sa loob, ganun din po sa, sa kanila. Talagang kami kanina, halos talagang, ano po siya? Breath, ano eh, breathtaking.
Breathtaking.
Oo. Talagang, hindi kami makahinga.
Hindi kaya overthinking?
Hindi. O- over, ano yun?
Over the bakod.
Ikot-ikot yung camera nila. Kaya mga emotions, reactions.
Emotion. Ano ba, kuya? Kuya Mario.
Paket na naman tayo. Madulas yan, dad. Puti ko.
La.
Ayun la. Ba.
Wala ka.
La.
Ay, sus.
La to.
Subida.
Ala!
Ah.
Ala!
La.
To! Hindi na
Sorry po, na-carried away lang.
Nakurat.
Bro, ano?
Mga kamuting kahoy na dito o kamote.
Ayun, inispat na ni Kuya Mar mga kamuting kahoy.
Kung nakita nyo talaga po yung daan, talagang ano, ay naku,
Ayan.
Hindi niya siguro gusto mabuhay.
Ay nako.
ang ganda. Maganda yung lugar pero alam mo yun, konting uh, regkas mo lang ng uh, manabela ay pwedeng uh, malagay tayo sa uh, seryosong ano, uh, kalagayan,
Ay nako. Ay nako.
Ang ganda niya,
Hala.
no?
no?
Ganda.
Video mo kay Alex.
No, video mo no.
Hala, ulan na.
Video mo no, mapakita mo na, malaman ng mga tao yan.
Hala. Oh, malaman ng mga tao.
Oo.
Oh, yan oh. Grabe ganda oh.
Hindi naman.
Okay na naman no.
Hindi naman. Ay, mami
Puro,
Batok yan.
ka.
puro
Batang yan,
Oh, di
pisngi naman ni
bro.
ba?
Kuya Regan yan.
Oh, oh. Oh.
Puro pisngi.
Ganda oh, grabe oh. Eh, oh.
Ay, grabe nga.
Ah. Eh, eight point five natin oh.
Ay, grabe nga.
Ay, grabe.
Gumagalaw-galaw pa, bro.
Lig batok man na yan.
Boy, boy, boy pa, oh.
Yung patilya, yung patilya.
<laughs>
Gumagalaw-galaw pa.
Kaya ito oh. Oh.
Ayan na. Ayan na.
Ayan na.
Ayan na.
Ano ba yan?
Ayan na.
Ayan na.
Oh.
Ayan na si Kapdi.
Ito ay ano pa to eh.
Pero anong ano ba to? Anong tribo ba to?
Tribo ng ano?
Ano Revolusyon.
Kurukan to.
Tribo Lapu-Lapu.
Kasama nila Barok.
<laughs> Barok. Pero barok, kung ano-ano ka man.
Ay, grabe oh. Kita na yung kulang ano, kulangot.
Barok to.
Kita-kita.
Oh.
Ang linaw.
Hidden camera yan oh.
Oh.
Ano yan, yung dashboard? Ay, dashboard. Dashcam.
Dasok-dasok camera ang tawag. Dasok.
Lapu-Lapu Elementary School.
Lapu-lapu. Sakto lang po ano.
Sila Lapu-Lapu.
Lapu-lapu Elementary School.
Ayan na oh.
Ayun daw yung school nila.
Ayan na oh.
Wow, we are here.
Grabe.
Ayan, we are here.
We are the children.
Kapitan.
Ate, sabot, sabot.
Wala pa ata dito, diretso pa si Kapitan.
Diretso pa, diretso.
Diretso pa si Kapitan.
Diretso pa si Kapitan.
Dahil yata sa baba ko.
Hala, oy! Unsa man mo, oy? Grabe, oh.
Wala, puta. Wala.
Ah, putik sa ano yan, sa... Galing yan sa guma. Tinamsik.
Grabe yung bato ko.
Ay, grabe, ang linaw.
Ah, kita yung, ano, butas ng tenga. Very good.
Wow.
Wow, Kapitan nawawala.
Ah, ayan na oh, si Kapitan oh.
Wow. Ganito yung sports complex nila. Ang laki. Parang stadium. Oh. Ah, si Kapitan.
Salamat, makapagpahinga na rin.
Andun na oh. Lumalakad oh.
Hey, nga, papunta pa lang.
Abante mo na yan.
<laughs> Papunta pa lang natin.
Sakit sa tuhod.
Gym tayo.
Hindi pa ako makalakad dito.
Sandali umuulan.
Ito lang yung dito.
Ayan.
Okay naman, makapagpahinga ang ano ko, tuhod tsaka pa.
Excuse, excuse me. Yan yung kanina dinaanan namin pero ang ganda nakakanood sa ewan ko.
Ayun nga po, no? Napakalayo pala nito. At uh, awa ng Diyos po, ano, nakarating tayo ng uh, mapayapa.
Nandito sila Kuya Clip, sila Ate, tapos si Dito
At uh, ngayon po, na, na nandito na kami, samahan niyo pa po kami hanggat sa makatapos po ng misyon dito.
Butas na talagang sumama, no?
Ayan, maraming salamat po at ito pong video kong ito hanggang dito na, na muna po.
Ayan. Bakit po kayo nagsisigaw kanina?
At uh, sa kabuuan pong video, mapapanood niyo po kay Dodong Roel of Malalag. Ayan, marami pong salamat sa lahat at uh, huwag po tayo magsawa na manood ng mga ginagawa naming mga video. Ayan, siyempre po kasama natin ang Roboys at ang mga pamilya po ni Kuya Awi at mga supporters. Nandito po tayong lahat. Ayan, maraming salamat po. Okay po.